Isang kabanata sa kasaysayan ang dumagdag sa misteryo ng bahay. Bahay ng mga Alonso de Alberto, angkan ng ina ni Jose Rizal. Nang ipadala ang batang Rizal sa Biñan para mag-aral, sinasabing tumira si Rizal sa isang tiyahin at hindi sa malaking bahay ng kanyang lolo.
Sa tingin ko, noon pa lang, meron na silang hidwaan. At ito'y lumala.
At makaraan ng 100 taon, tila hindi pa rin maisara ang kabanata sa bahay na ito. Buwan ng Hunyo nung nakaraang taon nang kumalat ang balitang ginigiba na raw ang bahay sa Biñan. Umalma ang grupo ni na Dr. Santa Maria. Sila ang United Artists for Cultural Conservation and Development ng Biñan.
Kami po ay nag-mount ng isang cultural protest upang ihayag ang kanilang mga opinyon sa issue na to para makiisa sa advocacy to save the Alberto House.
Sa harap ng bahay ng mga Alberto, nag-alay sila ng musika at drama. Para kay BJ Borja, mas malalim na ang pinaghuhugutan ng kanyang protesta dahil nakatungtong siya sa pamosong bahay bago ito simulang gibain.
At sa tingin mo, na-appreciate ng mga taga-Biñan itong bahagi ng kanilang kasaysayan na to?
Feeling ko piling-pili yung mga tao na nakaka-appreciate ng piece of history na siguro karamihan sa mga tao hindi nila alam kung anong kasaysayan ng bahay. Alam lang nila it's Rizal connected, pero yun lang, pero hindi naman nila alam kung sino ba si Teodora Alonso.
Si Teodora Alonso, ina ng pambansang bayani, ay pinaniniwalaan ng grupong dito sa bahay na ito nagdalaga. Nakapanayam ng GMA News si Ginoong Jerry Alberto habang kasagsagan ng issue tungkol sa demolisyon. Siya ang kasalukuyang may-ari ng bahay, apo sa tuhod ni Jose Alonso, ang bunsong kapatid ni Teodora Alonso.
This is not the house of Teodora Alonso. Teodora Alonso was not born here, although she is my grandmother. But this is not every house in the Philippines is heritage house. Teodora Alonso was never born here. She was born in Santa Cruz, and the worst part pa nga, her birth certificate in Santa Cruz was turned down because of some family reason. And that will come out when this house is finished. I will show it every. This is the house of the brother, half-brother pa of Teodora Alonso.
Half-brother daw si Jose.
Sa libro ni Gregorio Saide na ating ginagamit sa paaralan, ang sinasabing ama at ina ni Narcisa, Teodora, Gregorio, Manuel at Jose Alonso ay si Lorenzo Alonso at Brigida Quintos. Ngunit sa ilang libro ng mga mananaliksik katulad ni Asuncion Lopez Bantug at Austin Craig, nabanggit ang pagiging half-brother si Jose Maria Alonso.
In the life of Rizal, there are so many versions. But in the book of Gregorio Saide, he said Jose Maria Alonso de Alberto is the brother of Teodora. But if you will be reading Craig, Austin Craig, he would mention Jose Maria Alonso Alberto as a half-brother.
Pumukaw ito sa interes ni Dr. Santa Maria hanggang mahanap niya ang research paper na nagsasaad tungkol sa isang kasalang naganap sa pagitan ni Lorenzo Alonso at isang batang babaeng taga-Vigan.
After finishing his studies, I guess, he was 24, he got married to a 12-year-old Paula Florentino. Fixed marriage, and then di sila nagkanak. Now, surprisingly, according to some books, in 1824, 10 years after Lorenzo Alonso de Alberto married Paula Florentino, he was found living with Brigida Quintos.
Itong sinasabi mo na version na kumbaga hindi legitimate yung kasal o yung pagsasama ni Lorenzo at ni Brigida, which would make their children, in a sense, in a way, illegitimate.
Illegitimate.
Illegitimate o mga anak sa labas. Ito kaya ang dahilan kung bakit putol ang ginawang family tree ni Jose Rizal. Ngunit ayon sa marami, si Jose Alonso lang ang lehitimo at si Teodora at ibang kapatid ang mga anak sa labas. Isa sa teorya ni Dr. Santa Maria kung bakit lumabas na half-brother si Jose Alonso ay dahil sa dalawang kaganapan sa buhay niya.
Ang tatay nilang si Lorenzo has contributed so much, Howie, to the missions of the Dominicans in Indochina. Because of this, Howie, he was conferred the title of the Order of the Knight of the Order of Queen Isabel the Catholic. And later on, I would presume that Jose Maria Alberto married a certain Teodora Formoso, well-known family. Now, you are going to get married, and you are a knight. So you will be asked papers.
Isinasaad ng liham na ito.
Ngunit dahil pumanaw na si Lorenzo nung panahon na yon, maaaring isalin ang titulo sa isa niyang anak.
Kung magkagayon,
Kasi how can you be conferred a knight if you're an illegitimate child? At dahil ito isang napakalaki at napaka-importanteng conferment for a family, baka nag-usap itong magkakapatid. Kunyari, hindi tayo tunay na kapatid ni Jose Maria. Siya na lang magkuha niyan. Para at least meron tayong hold sa government ng Spanya. I think Jose Maria declared himself to be the legitimate son of Lorenzo Alonso and Paula. Dinisown niya ang sarili niyang mother, Brigida Quintos.
Dagdag pa ni Dr. Santa Maria, malaki rin ang kinalaman ng isyong ito sa kasaysayan ng bahay.
So bakit si Rizal, a very precious child of Francisco and Teodora, did not stay in the big house when he studied in Biñan? Instead, lived with Tomasa Mercado. Most likely because of discrimination from the wife of Jose Maria.
At sa paniniwala ng mga Albertong walang koneksyon si Teodora sa kanilang bahay, ito kaya ang dahilan kung bakit naging madaling ibenta ang istrukturang 200 taon na ang tanda.
Magandang hapon po.
Ilang beses kaming pabalik-balik sa Biñan bago kami pinapasok ng mga otoridad sa mansyon ng mga Alberto.
Tingnan mo yung kapis, oh.
Sa bungad pa lang, bumulaga na sa amin ang nagkalat na piraso ng bahay. Totoo nga ang napabalitang unti-unti nang ginigiba ang makasaysayang mansyon sa Biñan.
Jose Alberto na chismis na merong affair kay Saturnina na anak ni Doña Teodora.